Paano i-download ang TikTok videos ng walang watermark? Una, pumunta sa TikTok, maghanap ng video na gustong i-download. Pag nakapili ka na, i-click ang video. Pindutin ang arrow button at pindutin ang copy link. Labas na tayo sa app. Pumunta sa Google Chrome application. I-type ang S S S tiktok dot com. Pindutin ang unang lalabas sa Google search. I-paste ang copy link ng video. Pindutin ang download. Scroll down. Pindutin ang without watermark. I-close ang ads. Pindutin ang download. Antayin hanggang matapos ang pag-download. File downloaded. Pumunta sa gallery. Tignan ang video. O diba, walang watermark.